Apat na klase ng kaibigan na dapat mong iwasan. Isa sa pinakanakakalungkot na realidad ng buhay ay yung katotohanan na hindi lahat ng kaibigan mo ay totoo sa'yo. Dahil alam nyo, bilang lang sa daliri natin yung masasabi nating true friends. Lalo na sa panahon natin ngayon. Kaya sa video na ito ay ibabahagi ko sa inyo ang top 4 na klase ng kaibigan na dapat mong iwasan. Na baka nakakasalamuha mo na, eh hindi mo pa alam. Una, user friend. Ito yung klase ng tao na kakaibiganin ka lang kasi may kailangan siya sa'yo. Kasi alam nila na mapapakinabangan ka nila. At once na wala ka ng silbi o wala na silang makuha sa'yo, hindi ka na nila papansinin. Or end of friendship na rin. At pangalawa, fake friend. Ito naman yung klase ng tao na kunwari mabait sa'yo, pero sinisiraan ka kapag nakatalikod ka. Sila yung kunwari mabait sa'yo. They appreciate you, they like you. Pero ang totoo, insecure sila sa'yo at hihilahin ka nila pababa at hindi papayag na malamangan mo sila. Marami niyan nagkalat kung saan-saan. Kaya be wise sa mga taong iyong pakikisamahan. At pangatlo, destroyer friend. Ito yung tao na kinakaibigan ka kasi gusto nila malaman kung paano ka sisirain. Kukunin nila ang tiwala mo at aalamin lahat ng mga bagay-bagay tungkol sa'yo. Aalamin nilang lahat sa buhay mo nang sa ganon, yun ang gagawin nilang alas laban sa'yo. At panghuli, marites na kaibigan. Ito naman yung mga tao na kunwari concern sa'yo pero gusto lang makachismis. Gusto lang nilang updated sila sa latest chika ng buhay mo para may mapag-usapan at gawin kang topic sa iba pa niyang friends na marites din. Pero kahit na ganyan, huwag ka pa rin mapagod maging totoo at mahalin ang mga taong nakapaligid sa'yo. Pero huwag na huwag basta magtitiwala, lalo na sa mga bago mo palang nakikilala. At hanggat maaari, huwag kang maging tulad nila ha, dahil angat pa rin ang totoo at walang inaapakang ibang tao. Legit yan.